Oh, dandahan, huwag ka tumakbo.
Hello guys, ito at pupunta kami ng Bolinao Falls. Ito nga at patirik ang daanan.
Pababa.
Sobrang hirap ng daanan dito pababa.
Nandito kami sa Falls Street.
Pero pag nakarating ka na sa dulo, napakaginhawa naman ng pakiramdam kasi makikita mo ang ganda ng falls.
Naririnig, maririnig mo yung agos ng tubig. Dandahan, anak. Dandahan. Tingnan mo yung dinadaanan mo.
Sobrang luwang at malinaw daw ang tubig.
Mataas yan, oh, bangin yan. Dito ka.
Yun ang sabi nila kasi first time ko lang pupunta dito.
Dito ka sa tabi ko.
Mapas, alam mo, narinig ko na yung tunog pa.
At ito nga, kasama ko ang Junakis kong napakakulit.
Tunog-tunog yung tubig.
Excited na ako.
Hinahawakan ko ang kamay niya kasi baka tirik na tirik ang daanan.
Ay, kapit na.
Baka mamaya bigla siyang mahulog dito.
Mataas to talaga.
Sa bagay, pag nahulog siya sa baba, din naman siyang bagsak niya.
Dandahan.
Saktong-sakto doon sa pupuntahan namin.
Dito ka. Teka lang.
At ito at bababa na kami.
Madulas. Oh, bababa to.
Malapit na kami.
May lumot.
Oo.
Mga isang daang kilometro pa.
Wala na, dito lang pa ako lumot.
<laughs>
Na.
Grabe, pupunta pa lang doon, pa, mahihirapan ka dahil pababa.
Sa nasa saan lupalop na tayo.
Lalo pag pauwi, nako, napakataas masyado.
Iba naman, hindi naman sa balo pa.
Lupalop, hindi sampalok.
Mas magandang pumunta pag pababa. Pero pag pauwi ka na, doon na, doon mo na mararamdaman ang pagod mo.
Tumakbo.
Mag,
Pero di bale, ang importante makaligo ka.
hindi na ganun pa. Ha?
Tingnan natin ha.
Dahil sa sobrang init ng panahon ngayon.
Hindi pa. Magpala.
Tayo, muna tayo. Magbari-bari ka balat ha. Dito.
Human skibidi toilet.
Ito't nagliligo na ang tabatyoy na to.
Mm. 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 Naghanap ako dito ng kabibi pa.
Buti na lang may mga mababaw, may mga malalim.
Mm.
Pero guys, dito lang kami sa mababaw.
Nalik.
Kasi
Agdigos.
baka mamaya malunod tong tabatyoy na to.
Human. Be, wala na kasi, be.
At tingin ko lulutang, pero lumulutang to eh. Magaling daw kasi siyang lumangoy.
Oh, ay, bebe.
Wala na, hindi na aalis yan dyan sa tubig.
Hmm, ah,
Sigurado hanggang pag-uwi.
ay.
Malamig yung tubig na.
O, try mo. Try mo
Ayaw umuwi niyan.
Masarap.
hawakan.
Ha?
No,
Hawakan mo pa.
Mamaya
tuwang-tuwa siya, oh. Kita pa yung pisonit niya.
Ligo ka na pa. Grabe ka ba kainit ka dyan?
Malakas kaya signal niyan.
Huwag na muna.
Pa.
At ito, nagsilanguyan na rin sila, nagsibabaan na din. Siyempre ako mamaya na ako. Dahil giniginaw pa ako eh.
Tao pa. Ikaw lang dyan.
Mainit dun sa taas pagdating mo dito sa baba, sobrang lamig na.
Anong bangka? Anong bangka?
Sino?
Wala nang bangka. Balsa.
Ang ganda, ang linaw ng tubig.
Balsa.
Sa tata. Ligo kaya ko.
Makikita mo pa yung mga isdang maliliit. Makakita ka pang hippopotamus. Ayan o. Ayan, lalawin na ang hippopotamus na yan. Tingnan mo guys, tingnan nyo siya kung gaano lumangoy. Ganyan ang langoy ng hippopotamus.
Ay, ganito ka ba malit ka? Ay bumubuga.
Buti lang din niya ako narinig. Ito, at hindi ako magpapahuli.
Hello.
Siyempre, selfie-selfie muna. Pag may time. Lagi na lang sila eh.
Roan.
Wow, ang ganda ng kapaligiran. Kitang-kita nyo. Siguro pag gabi nakakatakot dito.
Paligid, tubig.
May mga mumo siguro dito. Ayan na.
Ah.
Ayaw na umalis ng tubig. Hello guys.